Banggitin ko lang po, ay yung binanggit po kasi ni, base po sa kwento ko kay Director Carpes, hindi po directly na si Mayor Alice Guo ang nag-invite sa akin dito, nag-alok para mag-invest po ako. So, tulad nga po ng binanggit ni Director Santiago, ito pong mga details na ito ay ibibigay po namin sa lawyer na po mismo. Kasi po meron na pong kasong isinampa sa amin, sir.
Sa hukuman. Sa
Sa hukuman na po mismo.
Pero paano niyo po kayo naalok para pumasok dito sa kumpanya?
Yun pong mga details na yun, hindi na lang po muna natin ibibigay.
Anong klaseng investment to? Pwede ho, general lang ho, para maliwanagan ho kami. Anong investment to?
Opo, ang investment na po ito, nung inalok po sa akin, ay online, for online gaming. For online gaming, opo. Ngayon po, nung ako po ay pumasok na dito, ito po ay legal because I myself go to PAGCOR and meet the officials of OGLD, Offshore Gaming License Department. At ilang beses din po na ako ay naka-attend ng mga patawag ni Chairman Al Tengco. So, yun pong mga documentations and everything, communications ng Zun Yuan Technology ay ako po ay direktang nakikipag-usap sa kanila at ako rin po ang tumatanggap. So, there's no way na sabihin na kami po ay bogus or ako ay bogus. Opo, kasi po direkta po kaming akong nakikipag-usap. I am speaking for myself and not for everyone else po.
Tama ho ba yung intindi namin? Si Mayor Alice Guo ay kilala niyo ho personal?
Kilala ko po because I've been in the media po for the past 21 years. Ako po ay TV host ng Buhay Pinoy TV show sa PTV Channel 4. Kaya po I really cover mga events, festivals. Kaya po nung nagkaroon ng Bamban Festival, last year, kaya po ako nakapag-cover and naipakilala po being the mayor.
Si Go din ho ang nag-alok sa inyong investment.
No, hindi po si Mayor Alice Guo. Dismissed Bamban Mayor Alice Guo ang nag-alok sa akin. Iba pong tao, hindi po siya. Yun po mga details sa korte ko na lang po yan ibabanggitin.
Pero alam nyo, nakasama si Go dito sa kumpanya ito.
No, hindi po kasama si dismissed Bamban Mayor Alice Guo sa kumpanyang ito.
Pero ikaw, alam mo yung nangyayaring trafficking sa kumpanya ito?
Naku, wala pong trafficking na nangyayari dito. Kasi po ito lahat ay allegations pa lamang. At they have to prove it in court. Ganun po. Kaso nga lang po, dahil nga masyado na din pong high profile ito pong mga nangyayari, ito pong kaso, parang lahat po ng nandito, kasama po ang pangalan ko at ang lahat ng nasa likod ko, ay para bang mga masasamang tao na or criminals. Pero po, sisiguraduhin ko po na hindi po ito totoo. Kami pong mga Pilipino.
Sorry, para lang makuha ko na rin yung panig nyo. Kasi kanina, Tama ba yung narinig ko? Sila yung sumusuporta na ikaw ba yung ginamit mo lang daw yung pangalan nila para
Yes po. Ginamit po kami ng kapatid niya po, ma'am, kasi
Totoo ba yun?
Dun po sa sinasabi niyang ginamit ang pangalan, siya po ay pumirma, inalok din po sila dito para mag-invest. So, there's no way, sila po ay ano eh, sila po ay nakakabasa, nakakasulat, nag-aral. Kaya po, siguro po sa korte na lang po natin pag-usapan ito.
Pwede.